Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Pusod ng Kablay. Bumaba si Alwin mula sa lumang tricycle ni Tata Omeng. Huminto sila sa isang tila walang kabuhay-buhay na gilid ng bundok, puro puno, puro lupa, puro katahimikan.
Tata Umeng, salamat po sa paghahatid. Dito na lang po ako. Sabi po ni Tata Nestor, may susundo raw po sa akin na katutubo.
Tumango ang matanda.
Oo, sige, Alwin. Mauna na kami, magdidilim na rin.
Ngumiti lang si Alwin, ngiting pilit upang hindi mahalata ang kaba. Ito ang pinili niyang propesyon. Kaya't paninindigan niya kahit pa may halong takot. Wala naman siyang balak magreklamo. Isa lang ang malinaw. Gusto niyang magturo. At higit sa lahat, tumulong. Isa siyang para-teacher, guro, pero hindi pagganap sa papel ng gobyerno. Isinabak sa liblib na sityo, sa kapalit na maliit na sahod, at halos walang benepisyo. Pero hindi iyon ang mahalaga sa kanya. Ang mahalaga, makapagturo, makatulong, at sa prosesong iyon, matuto rin.
Kamusta? Ikaw ba si Alwin Aporado?
Isang tinig ang pumukaw sa kanya. Paglingon niya, isang binatang kayumanggi, nakabahag, at walang saplot pang itaas ang ngumiti sa kanya.
Oy, kamusta? Alwin nga, Sandugo, ikaw ba ang susundo sa akin?
Oo. Tara na. Baka gabihin tayo sa lakad.
Sagot ng binata habang inaabot ang isa sa dalawang bag ni Alwin.
Ako nga pala si Puyong Abukay.
Naglakad sila, si Puyong nasa unahan, pasan ang mabigat na bag na puno ng libro. Si Alwin, dama agad ang bigat ng hangin. Mabigat hindi dahil sa lamig, kundi sa pakiramdam na papasok siya sa isang mundong banyaga. Makalipas ang mahigit apat na oras na lakad, paakyat, pababa, paikot, pataas muli, narating nila ang sityo Kablay. Walang ilaw, walang kaluluwa. Tahimik, parang walang tao.
Nasaan ang mga bahay, Puyong?
Tanong niya, kabado.
Bakit wala akong makita?
Lika na. Ayaw mo kasing gumalaw? Paano mo makikita?
Tumawa si Alwin. Ilang hakbang pa'y lumitaw sa ibaba ng gulod ang isang bahay. Malaki, gawa sa kugon at pawid, may aandap-andap na ilawan sa loob.
So yun pala, ang galing magtago.
Bulong niya.
Tumguts na ako. May makakain ba dyan?
Nilagang kamote ang sumalubong sa gutom niya at isang babae, si Banaag. Magandang babae, maputi, makinis. May hawig sa mga mestisa sa syudad. Bitbit nito ang lampara habang sinusundo sila.
Bakit ngayon lang kayo ang tagal nyo?
Tumitig si Alwin.
Hi, I'm Alwin Apurado, at your service.
Bes, bawal ang Hokage rito.
Bulong ni Puyong, pabiro.
Kung ayaw mong maputulan, gamit ang sundang.
Natawa si Alwin. Pero sa isip niya, eto na. Ito na yata ang simula ng bagong yugto ng kanyang buhay. Kinabukasan, maagang nagising si Alwin. Kakaibang ginhawa ang dulot ng simoy ng hangin. Luntian ang paligid, tahimik ang paligid, para siyang nasa ibang mundo. Literal.
Alwin, magsalabat ka na riyan.
Sigaw ni Puyong mula sa Balay Lakoy.
Siguraduhin mong masarap yan, ha? Tandaan mong may atraso ka pa.
Sigaw niya pabalik. Kagabi lang nalaman niyang hindi talaga shortcut ang dinaanan nila. Dinadaan lang siya ni Puyong sa inisyasyon. Malupit na pagsubok ng pagbibinyag bilang bagong guro sa komunidad. Pagsapit niya sa Balay Lakoy, nabungaran niya ang buong tribo. Halos limampung pares ng matang nakatitig sa kanya. Matatanda, kababaihan, at mga bata. Nakangiti, parang sabik sa bago. Lahat sila halos magkakamuka. Lahat sila sabay-sabay sa pagkilos. Lahat sila sabay-sabay din sa pagtitig sa kanya. Nagpakilala si Alwin, medyo nauutal.
Ako po si Alwin. Ako po yung bagong guro.
Agad siyang sinalubong ni Puyong.
Welcome sa Balay Lakoy, Bes. Ito ang tahanan ng halos dalawampung pamilya ng mga alangan mangyan. Dito kami natutulog, kumakain, nag-aaral, nagkakatampuhan, nagkakabati. Dito lahat.
Nilingon niya si Banaag at parang sa gitna ng lahat ng bagong mukha, ito lang ang pamilyar.
Nice meeting you again, Teacher Banaag.
Umirap lang ang babae.
Huwag kang masyadong confident. Kumuha ka na lang ng salabat at kamote.
Pero nginitian rin siya at para kay Alwin, sapat na yon.
Tatlong araw ang lumipas. Walang kuryente, walang internet, pero parang may ilaw sa loob niya. Liwanag na galing sa mga matang sabik matuto, sa mga kamay na umaasang may bagong matutuklasan. Unang araw ng klase, siya na mismo ang hahawak ng kalahati ng apat na pung mag-aaral, magkahalong bata at matanda.
Class, sino sa inyo ang nakapunta na sa bayan?
Tanong niya. Tahimik.
O kaya yung nakasakay na ng jeep o tricycle?
Tahimik pa rin. Tinapik siya ni Banaag.
Alwin, halika nga muna rito.
Sa labas ng balay lakoy, pinagalitan siya ng dalaga.
Wala silang ideya sa bayan. Lalong-lalo na sa jeep at tricycle. Mga babae at bata yan. At dito, ang mga lalaki lang ang lumalabas sa kapatagan.
Kaya nga tinatanong ko, para bigyan sila ng ideya.
Bakit pa?
Sagot ni Banaag, at doon naputol ang kanilang usapan. Doon napagtanto ni Alwin, hindi lang siya nagtuturo ng pagbasa at pagsulat. Tinuturuan din siya ng katahimikan, ng kababaang loob, ng pag-ayon sa agos ng mundong hindi niya sariling likha, at sa pusod ng Sityo Kablay, sa gitna ng mga mamataing kulay kalikasan at pusong hindi kayang masukat, isa lang ang alam niya. Sa lugar na ito, mas maraming matututunan ang guro kaysa sa kanyang mga estudyante.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw,
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala.
larawan ng munting lahing masaya, magiting
Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo, mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.